Magandang araw po muli, mga kababayan, Kuya Mamo po, at muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang muli natin pag-usapan ang mga napapanahong issue dito po sa ating lipunan. At bago natin tuluyang tunguhin ang ating paksa sa araw na ito ay binabati ko po ang ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao at ang ating mga kababayan na sa ibayong dagat. Magandang araw po sa inyo at sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan sa mga oras na ito. Well, maganda nga pag-usapan, mga kababayan, ito pong pronouncement nito pong si Mayor Baste Duterte hinggil po dito sa mga nagiging kaganapan. Ano ho? Matapos pong dakpin ang kanyang amang si Digong. Well, mga kababayan, pag-usapan po natin ano, sa araw na ito, ito pong si Baste Duterte, ito pong kasalukuyang mayor ano, ng Davao City, sapagkat dito po sa kanyang post ay tila lumabas yung talino nito pong si Baste sa kabila po ng kanyang matinding galit ano ho, dito sa administrasyon ay talagang binigyan niya ng payo ito pong kanilang mga supporter na maghunos dili at huwag basta-basta gumawa ng aksyon upang magkaroon ng people power dito po sa Pilipinas. Ito po, mga kababayan, bunsod po ito doon po sa pagkakadakip ano ho, dito po sa kanyang ama na si former President Digong Duterte. Ayon po kasi, mga kababayan, dito kay Baste ay maaaring pinapainit ano ho ng Palasyo Malacañang ang isyu hinggil po dito sa people power upang maaaring magdeklara ng martial law ito pong si Marcos at dito ay nakasisiguro silang talo sila sa laban. Kaya naman ang payo nitong si Baste, mga kababayan, ay gumawa ng estratehiya na magiging wise sila ano ho, sa kanilang paglaban sa administrasyon at huwag hahayaang makitaan ng gobyerno yung kanilang plano na pabagsakin ito sa pamamagitan ng people power. Dahil maaari nga po nga mangyari ito, mga kababayan, kapag pinursige ano ho, ng mga Duterte's sympathizer ito pong paggawa ng hakbang upang magkaroon po ng matinding rally o sa pamamagitan ng people power ay maaari pong magdeklara ito pong gobyerno ng Pilipinas ng martial law. At maaaring kapag martial law na ay wala na po tayong due process. Wala na pong lahat po ng mga batas ng Pilipinas ay diskaril, ano ho, at ipapaubaya na po yan sa mga military. At dito, ito po yung kinatatakutan ni Baste, mga kababayan, sapagkat kapag ginawa ito, yung plano nila na isabak ito pong si Inday ngayong 2028 presidential election ay maaaring hindi na po mangyari. Kaya naman huminahon, ayon po kay Baste, huminahon kayo. Huwag niyong pairalin yung init ng ulo ninyo at yung bugso ng inyong damdamin at upang huwag masilipan, ano ho, ng administrasyon para hindi makapagdeklara ng martial law. So ang ibig sabihin, mga kababayan, lalaban pa rin sila pero gawing wise ang kanilang kilos. Huwag yung garapalan at nakatitiyak itong si Baste talaga na mayroong mangyayaring hindi maganda kapag pinilit nilang gumawa ng hakbang laban sa gobyerno. So dito, mga kababayan, talagang makikita mo si Baste na talagang gumagana na yung utak. Gumagana na po, mga kababayan, siguro marahil ay natauhan na ito pong si Baste noong itong kanyang ama ay hulihin na ng mga pulis, ano ho. Ang akala siguro kasi ni Baste, kahit na hindi na po presidente ang kanyang tatay ay makapangyarihan pa rin. So dito na-realize niya na talagang hindi na pala talaga sasantuhin ang kanilang pamilya ng gobyerno ni Marcos at maaaring kahit sino sa kanila ay pwede nang hulihin. Ano ho? At ito pong si Inday, namumuro na rin. Ito pong si Bato, namumuro na rin. At si Go. At malapit na po silang maubos at ang matitira dito, ito pong magkapatid na Paulo at si Baste. So papaano pa sila lalaban kung silang dalawa na lamang ang natitira? At dito, mga kababayan, ano ho, sa pronouncement nito pong si Mayor Baste ay talagang gumana na po yung kanyang utak. Hindi na po siya yung taong inuuna yung init ng ulo.
So may katwiran ka, Basti, ano? At talagang mangyayari yan kapag pinilit nyo po talaga na kalabanin na ito pong gobyerno ni Marcos. So pansamantala, ito muna, mga kababayan, ang ating hatid na impormasyon, ano, dito sa ating mga kababayan hindi pa po alam kung ano po ang mga kaganapan dito po sa ating bayan. Ito po muli ang inyong lingkod, Kuya Mamo po, at muli po tayo magbabalik sa mga susunod na oras. Bye-bye.